Hello, no? So ngayon, no, pag-usapan natin itong tungkol sa buhay natin dito sa mundong ito, no, na <clears throat> hindi nyo ba napapansin na ang buhay natin dito sa mundong ito ay napakaikli lamang? <clears throat> Kung iisipin natin ng mabuti, malapit na tayo or malapit talaga tayo sa ating Panginoon. Anytime, isang pitik man lamang ng ating buhay na ito, haharap na tayo sa ating Diyos. Isipin nyo yan. <clears throat> Sa ganito palang paraan, maiisip na natin na tayo, mga tao, malapit sa Panginoon. Kaya dito sa mundong ito, habang matatawag pa natin siya, tawagin na natin siya. <clears throat> Habang malalapitan pa natin siya, lumapit na tayo sa Kanya. Habang nandito pa siya sa malapit, tawagin natin siya. Kailan tayo tatawag sa Kanya? Yung mga panahon na <clears throat> pagkatapos nating humarap sa Kanya ay ilalayo tayo. Sa mga oras na ilalayo tayo ng ating Panginoon, sa mga oras na yon, <clears throat> wala na talagang chance or pagkakataon pa, no, na tayo ay makalapit sa Kanya or makatawag pa sa Kanya. Dito sa mundong ito, ang mga tao, kahit alam ng mga tao na ang Diyos ay napakalapit talaga sa atin, pero yung mga tao or tayo ay hindi pa rin tumatawag sa Kanya, hindi pa rin lumalapit sa Kanya. Pero tignan mo ang mga tao na inilayo ng Panginoon sa kanyang presensya, kung saan hindi na nila matatawag at hindi nila malalapitan ng Panginoon. Tawag na sila na tawag at gusto nilang lumapit, pero ang Diyos ay hindi na lumalapit sa kanila at hindi na rin sa kanila nakikinig. <clears throat> Dito sa mundong ito, itong buhay natin ito, isa itong pagkakataon na binigyan tayo ng ating Panginoon to repent our sins. No, na magsisi sa ating mga kasalanan, sa mga kasalanan at lumapit sa Kanya at magbalik sa Kanya. Lalo na ngayon sa mundong ito, <clears throat> no, na maraming mga tao, no, na panay preach sa social media, panay preach, pero yung iba nagpi-preach sa mga mali-mali namang turo na opposite naman sa katotohanan ayon sa nakasulat sa Biblia. Dito rin sa mundong ito, hindi mo maipaliwanag, hindi mo maipagkaila na marami na talaga ang mga bagay, no, na siyang dahilan kung bakit ang tao nagkakasala at siyang dahilan na ang tao ay mapapalayo sa Panginoon. Patuloy yan araw-araw, everyday. <clears throat> Kaya ngayon pa lang, kung ano man ang ginagawa natin dito sa mundong ito, makapagtrabaho tayo, makapagkain tayo, makipagchismisan tayo, isipin nyo yan. Yung mga bagay na yan ay hindi talaga yan ang purpose ng ating buhay dito sa mundong ito kung bakit tayo nandito.
Hindi yan ang siyang dahilan nilagay tayo ng Panginoon dito sa mundong ito. Na makapagtrabaho tayo, makakain lang tayo, mabubuhay lang tayo sa araw-araw, makasama yung pamilya. Hindi talaga yan. Hindi yan ang tunay na dahilan kung bakit tayo nandito sa mundong ito. Ayon sa nakasulat sa Biblia, ang sinabi ng ating Panginoon, ginawa ko sila alang or para sa aking kaharian, kaluwalhatian. Ginawa ko siya para sa aking kaluwalhatian. So ang tao, ginawa ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian. Pero ang tao, lumalayo sa Panginoon. Lumalayo sa Diyos. Kaya anong nangyari sa mga tao noong unang panahon ng desisyon ng Diyos sa panahon na yon, sa panahon ni Noah? Dahil nga sa kasamaan ng tao, iilan tao lamang ang nakita ng Diyos na matuwid, si Noah lamang at ang kanyang mga anak at ang asawa ng kanyang mga anak. 8 tao lamang. At sinabi ng ating Panginoon, gumawa ka ng arka, isakay mo yun mga bawat pares ng mga hayop at buo mong pamilya. Kasi wawasakin niya or lulunurin niya or papatayin niya ang lahat ng kanyang nilalang. Dahil ang Diyos nagsisisi kung bakit ginawa niya ang tao. Dahil nga sa kasalanan na patuloy na lumalaganap sa mundong ito. Pinagawa siya ng arka, sumakay siya <clears throat> ng arka. At yun lang ang tao na naligtas at yung mga hayop. Dito sa mundong ito, ang arka na yun ay nagsimbolo ang ating Panginoong Hesukristo na siyang lumapit sa ating Panginoong Hesukristo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan ayon nga dito sa mga pangako ng ating Panginoon. Dito sa New Testament at saka sa Old Testament. Pero ang lahat ng mga tao na nagtatakwil sa ating Panginoon ay matatanggap din nila o matatanggap din ng bawat tao ang mga reward kung ano yung mga ginagawa dito sa mundong ito, mabuti man o masama. Kasi sinabi dito sa kasulatan ng ating Panginoon Kristo, ang aking mga salita ang siyang hahatol sa kanya pagdating sa katapusan. So, ang mga salita ng ating Panginoon, ito rin ang gagamitin na hahatulan tayo pagdating ng araw. Kung tayo ay makitang matuwid ba or hindi. Kasi dito sa kasulatan, sa sulat ng ating Panginoon, dito sa sulat ni Malakayas na sabi ng ating Panginoon, makikita niyo ang pagkakaiba ng matuwid at saka mga gumagawa ng kasalanan, mga taong naglilingkod sa Panginoon at sa mga taong hindi naglilingkod sa Panginoon. Ang sinabi niya, makikita niyo ang pagkakaiba ng dalawang yan sa mga taong naglilingkod sa Diyos at sa mga taong hindi naglilingkod sa Diyos. So lagi nating iisipin na ang buhay dito sa mundong ito, maikli lamang. <clears throat> Kung may oras ka sa mga bagay na wala namang kabuluhan na hindi nagbubunga at eternal life, bakit mo hindi mo pagtsatsagaan no na Makamit yung mga buhay, yung makamit na buhay na siyang, or makamit ng mga bagay na siyang hahantong sa buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Kristo. Dito sa mundong ito kasi, sa atin, panay overtime sa trabaho, minsan gumagala, nagpa-party, nagsasayahan, nagkantahan, nagsasayawan, nagpakasalan or nagkakasalan or anumang klaseng mga bagay na ginagawa ng bawat tao. Pero ang bawat puso ng bawat tao ay malayo sa Panginoon. Sa ganitong paraan, ang bawat tao naliligaw at nalalayo sa Diyos. At sa matagal at sa katagalan, darating yan. At sa katagalan, magbubunga ang mga bagay na yan ng kasalanan. At ang kasalanan, aanihin ng bawat tao. Aanihin niya ang kamatayan pagdating ng araw. Kaya dito pa lang dito sa mundong ito, na matatawag pa natin ang Diyos, na malapit pa ang Diyos. Tumawag tayo sa Kanya at lalapit tayo sa Kanya. Kasi siya lamang ang may bigay, ang nagbigay, or ang may kakayahan na magbigay ng buhay na walang hanggan. Huwag nating tanggapin yung mga bagay na siyang magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan doon sa kamatayan, doon sa kaparusahan sa impyerno. Kundi ang buhay na walang hanggan na siyang pinapangako ng ating Panginoon Ama at ng ating Panginoong Kristo. Ayon dito sa mga nakasulat sa Biblia. Dito kasi sa mundong ito, pag pira kasi ang pag-uusapan, maraming mga tao ang nakikinig. Iiwan ang lahat, iiwan ang bahay, iiwan ang lahat para makikinig lamang patungkol sa pira, kung paano kumita ng pira. Pero pag may isang tao o may magtao or may mga tao man lamang na magpipreach sa gospel, magpipreach sa salita ng ating Panginoon, maraming mga tao or ang mga tao lumalayo. Yung ibang mga tao nakikinig, pasok dito, binabaliwala nila. Tignan mo kung paano kinokontrol ni Satanas ang kanilang mga puso. Tumitigas ang kanilang mga puso upang hindi sila makinig sa mga salita ng Panginoon. Na sa ganong paraan, hindi sila magsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ginawa ito ni Satanas para wasakin ang isang tao. Papayag ka ba na si Satanas ang siyang kukontrol sa iyo at siyang wawasak sa iyo pagdating ng araw? Papayag ka ba na pagdating ng araw doon ka sa kaharian sa impyerno kasama si Satanas at saka yung apoy kung saan sinusunog ka? Kung nandito naman yung buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Kristo kung saan ang kasiyahan at tinatawag na paradise. Kung mababasa natin sa Revelation, ang ganda ng mundo na inilaan ng bawat isa ng ating Panginoon doon sa kanyang kaharian.
Ang mga lahat ng mga nandoon sa langit ay naghihintay na talaga sa pagbalik sa mga taong banal ng Diyos doon. Pero ang pinakamali natin, ang tao, hindi tayo handa sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo dahil nga sa kasalanan na kumakapit sa atin at gumagapo sa atin dito sa mundong ito. Hanggang kailan tayo magiging ganito? Hanggang kamatayan ba? Hanggang malaglag tayo pagdating ng araw kung saan ang kaparusahan ipapataw sa atin? Magsisi tayo habang may oras pa, habang may panahon pa, habang nandito pa itong mga panahon ng oras na ito na matatawag pa natin ang Diyos na siyang nandito pa. Isang pitik man lamang ng ating buhay, mahaharap na tayo sa ating Panginoon. Lagi niyo tatandaan ang Panginoon, laging nandyan sa pintuan, naghihintay sa atin. Laging nandyan. Ang bawat salita na naririnig ng bawat isang tao ay ang yan ang Panginoon na siyang kumakatok sa bawat pintuan ng inyong puso. All you have to do ay buksan ninyo at makisalo kayo kasama ang ating Panginoon. Kasi ang sinabi dito sa kasulatan, God is Word. Ang Diyos ay salita o ang salita ay Diyos. Kaya lahat ng mga bukang bibig or mga salita na lumalabas sa aming bibig, hindi amin yan. Kundi sa Diyos yan. Ang Diyos yan. Ang salita ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos, ang siyang nagsasalita sa pamamagitan namin. So habang may oras pa, habang may pagkakataon pa, magsisi tayo, lumapit tayo sa Diyos. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.